Audio Jungle. Audio Jungle.
Matapos ang ilang araw ng paghahanap sa tunay na pagkakakilanlan ng viral na working student, natuklasan na ng mga netizens ang kanyang pangalan at personal na impormasyon. Ang estudyanteng ito ay naging usap-usapan sa social media matapos siyang palayasin ng isang security guard mula sa isang mall. Sa isang Facebook post, ibinahagi ng Children's Rights and Welfare Advocate na si Bel Enriquez ang kanyang karanasan ng makipagkita kay Jen at sa kanyang mga kapatid noong Abril taong dalawang libo't dalawampu't apat. Ayon kay Bel, pinakinggan niya ang mga kwento ng buhay nina Jen at ng kanyang mga kapatid, pati na ang kanilang mga pangarap at mga pagsubok sa buhay. I listened to their stories, their hopes, and their dreams. Si Darwin ay nais maging doktor, sa kabila ng kanyang mga pisikal na hamon. Si Dan naman ay gustong makahanap ng stable na trabaho upang masuportahan ang kanyang pamilya. Samantalang si Jen, ang pangarap ay makapagtapos ng kolehiyo at magtagumpay sa larangan ng negosyo, kwento ni Bel. Aminado si Bel na ang mga kwento ng mga bata ay tumagos sa kanyang puso. I made a promise to myself that night. I would do everything in my power to help these children achieve their dreams. I would support them, guide them, and provide them with the opportunities they deserved, dagdag pa niya. Ibinahagi niya na hindi lang basta mga nagtitinda si Jen at ang kanyang mga kapatid, kundi mga batang may malawak na potensyal at matibay na determinasyon na nagsusumigaw para sa pagkakataon na mabago ang kanilang buhay. Dahil sa viral na insidente, nagpasya si Bel na muling hanapin si Jen at makipag-ugnayan sa iba pang mga volunteers na nag-alok ng tulong upang matulungan ang estudyante na makapagtapos ng kanyang pag-aaral. Ayon pa kay Bel, ang insidenteng ito ay nagsilbing pagkakataon upang mapansin ang kalagayan ni Jen at ang mga pangarap ng kanyang pamilya. Kaya naman, nagplano siyang magsanib puwersa sa mga nagnanais na magbigay ng pagkakataon at suporta sa mga batang tulad ni Jen. Ang kwento ni Jen ay naging simbolo ng kahirapan at pagsusumikap ng maraming kabataan sa Pilipinas na, sa kabila ng mga pagsubok, patuloy na nagsusumikap upang matupad ang kanilang mga pangarap. Sa kabila ng mga hadlang na dulot ng kalagayan ng buhay, hindi ito naging hadlang sa kanilang mga pangarap. Ipinakita nila na ang edukasyon at magandang oportunidad ay hindi lamang para sa mga may kaya, kundi para rin sa mga batang may malasakit at determinasyon sa buhay. Ang viral na insidente ay naging sanhi ng pagkakaroon ng mas malawak na atensyon mula sa publiko. Ito ay nagsilbing gabay at paalala sa marami na ang mga kabataan tulad ni Jen ay may mga pangarap na kayang matupad kung sila ay bibigyan ng tamang oportunidad at suporta mula sa komunidad.
Habang patuloy ang paghahanap ni Belle at ng kanyang mga kasama sa volunteers, ang kwento ni Jen ay nagsilbing inspirasyon para sa maraming tao na magbigay at magtulungan upang matulungan ang mga kabataang nagsusumikap na baguhin ang kanilang kapalaran. Ang insidenteng ito ay hindi lamang tungkol sa isang batang napalayas sa mall, kundi isang kwento ng tapang, pangarap, at hindi matitinag na pananampalataya sa sarili. Ano ang sa inyo sa balitang ito?